Something gusto me nice like that.
Aba, ganyan pala yan.
Oh, nasa sunroof naka-dinner she like. I heard that shawty like I she nice like that.
Ayan, ayan, dahan-dahan kayo, kuya. Mabigat yan.
She nice like that.
Ilalagay nila guys sa truck. Oh my God, oh my God.
Oh, yeah, she nice like that.
Baka maipit.
Burgess kong shota, yeah, she nice like
Oh my God, oh my God! Ay.
Oh, oh, yeah, she nice like that.
At sinadyang tinumba. Inangat nila.
Burgis kong shota, yeah, she nice.
Mano-mano lang yan guys, oh.
Alam ko na kaya niya na mag-isa.
Tapos, wait lang, baka maipit yung mga dito.
Yung sarili niya ay kaya niya dalhin. Pero dama ko pag dinadama niya. Pagkasama niya ako, iba pa rin, iba maglambingan.
Ayan, ayan, ayan.
Konsintihan tayo kahit sandali. Kahit anong maisipan, madali nang gawin.
Ayan, dami lang.
Pareho tayo kaya magkaulan.
Tingnan natin ang Discaya, may nagdagdag pa sila ng tao.
Pareho pag tinitigan makinang.
Hindi nila kaya. Oh my God, oh my God.
Kaya pati mga tao sa paligid, yung camera.
Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God.
Baby, alam mo naman ang mata mo ba lagi nakaabang.
Ah! Oh, tapos anong gagawin?
Ayos, oh. Sa'yo bagay na bagay sa alabang, girl.
Ayun, tinulak na nila. Ayun.
Sabi ko lang na kailangan niya, tas sumagot siya agad, ako lang.
Ganun pala yun. Hmm. Yan ang tunay na bayanihan.
Stop, stop, narinig ko si Joy, bukas biyahe tayo pa Japan na kahit saan.
Dami. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Huwag ka na rin mag-impake, baby, na lang tayo ng bago sa New York.
Nine sila na nagtulong-tulong para may aakyat yung bahay kubo dyan sa truck.
Kada Versace, Gucci, Balenciaga, Dior, whatever you want.
Ayun na.
Something gusto me nice like that.
Ang galing naman, no? Talagang sinadya parang ang laki.
Oh, nasa sunroof, naka-dinner, she like.
<laughs> Nakanganga si Kuya.
I like
Napagod na siya.
she nice like that.
Traffic kasi kaya masyado. Pero hindi naman yan daldal.
Nice like that. Oh, oh, yeah, she nice like.
Look. Ayan, tinatalian na nila.
Burgis kong shota, yeah, she nice like that. Oh, yeah, she nice, she nice, she nice, she nice.
Ang galing!